Mga palatandaan na may bulate ang iyong mga alagang manok. Una ay humihina po ang kanilang pagkain. Pangalawa, maputla po ang kanilang palong at buhaghag ang kanilang balahibo. At meron din silang diarrhea. So, madali lang itong sugpuin, mga ka-farmer. Magpurga lang po tayo isang beses isang buwan para maiwasan po natin ang mga bulate na namumuhay sa loob ng tiyan ng ating mga alagang manok. Isang sachet lang po sa bawat galong tubig ipainom natin sa ating mga alaga nang sa ganon parasite free po yung ating mga alagang manok. So for more tips, please follow and share and subscribe to my YouTube channel. Happy farming po. Thank you for watching and God bless us all.